Oops. Bago ang lahat, happy happy birthday, Tay. Eto, pabati na yung pasaway mong anak. Pero kahit ganun, kahit pasaway ako, basta lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Kayo ni Nanay, saka thank you kasi kayo yung naging magulang namin na magkakapatid. Hiling ko na lang kay God yung patuloy kayong pahiramin ng buhay ni Nanay na nanggagaling kay God para mas magabayan ninyo pa kami hanggang sa pagtanda namin. Wala naman kaming ibang hihilingin kundi yung kaligtasan ninyo palagi. Kaya happy happy birthday, Tay. Enjoy your day. Ayan, umiyak na ako. Kahit malayo kami, hindi naman nawawala yung pagmamahal namin para sa inyo ni Nanay. Saka, salamat sa pag-iintindi mo sa amin, sa mga apo mo, kahit may mga sarili na kaming pamilya, andyan pa rin kayo ni Nanay. Basta, alam ni God kung gaano namin kayo kamahal bilang isang magulang. Walang papalit sa inyo bilang isang magulang namin. Kaya, enjoy your day at happy happy birthday again, Tay. I love you.